Si Pepito ay nakatira sa kapatagang bahagi ng nayon ng San Luis. Ang binatang hinubog ng kahirapan ng buhay. Ang kanyang payat na pangangatawan ay larawan ng isang kabataan na nangangarap na makakain man lang ng kahit dalawang beses sa isang araw. Ngunit malimit na hindi nagkakatotoo dahil ang realidad ng buhay para kay Pepito na kahit kumayod pa siya ng higit sa kanyang kakayanan ay hindi matutumbasan ng sapat na halaga ang kanyang pagpapagal. Si Pepito ay isa lamang mangangahoy sa kagubatan. Ang bawat piraso ng panggatong na kanyang inipon sa loob ng ilang oras ay katumbas lamang ng piraso ng barya na kapag kanyang inipon ay makakabili lamang ng sapat na gantang ng bigas na makukonsumo niya sa loob ng ilang araw. Minsan sa kanyang pangangahoy sa kagubatan ay tumigil siya sandali at naupo sa nakatumbang punong kahoy. Kailangan niyang lagyan ng laman ang kanyang sikmura dahil siya ay nanghihina na sa gutom. Ngunit bago pa man niya maisubo ang kapirasong tinapay, ay nagulat siya sa biglang pagsulpot ng isang matandang babae sa kanyang harapan.
Ay kalabaw! Nakakagulat naman kayo, Manang. Saan ba kayo galing at bigla na lamang kayong sumulpot dyan?
Kanina pa ako narito, Ginoo. Marahil ay hindi mo lamang ako napansin. Malayo pa ang aking pupuntahan. Maaari bang makiinom ng tubig? Ilang oras na mula nang makatikim ako ng tubig sa nadaanan kong batis paglampas ng bundok sa kanlurang bahagi ng nayong ito. At ngayon, ako'y uhaw na uhaw at nanghihina.
Tinitigan ni Pepito ang matanda at pagkatapos ay marahan niya ring tinitigan ang isang pirasong tinapay na kanya sanang isusubo. Narinig ni Pepito ang pagkalam ng kanyang sikmura at hinimas ang lalamunan na tuyong-tuyo na dahil sa uhaw. Gutom na gutom na siya at uhaw na uhaw. Ngunit hindi kaya ng kanyang konsensya na pagdamutan ang isang matandang nanghihina na rin sa gutom at uhaw. Sa bandang huli, nanaig ang kanyang konsensya at natural na pagiging mapagbigay, kung kaya't ibinigay niya sa matanda ang kanyang tubig. Sa inyo na rin po ang tinapay na ito, Manang. Ilang hakbang na lang ay makakalabas na ako ng kagubatan at ilang kilometro na lang mula sa bungad ng gubat na ito ay makakauwi na ako sa amin. Mayroon po akong nilagang kamote na madadatnan sa hapag, kung kaya't makakakain din ako maya-maya.
Talaga ba, Ginoo? Abay, tubig lang ang aking hiningi. Ngunit binigyan mo rin ako ng tinapay. Napakabuti ng iyong kalooban.
Wala pong anuman, Manang. Sige po, mauuna na po ako at kailangan ko pang maibenta ang mga kahoy na ito.
Pagtalikod ni Pepito at bago pa siya makahakbang ng mas malayo ay tumawag ng kanyang pansin ang isang bagay na halos nakabaon na sa lupa. Nilapitan niya ito at hinawi ang mga lupang nakapaligid sa bagay na iyon. At nang makita niya ang kabuuan ng bagay, ay labis siyang napahanga sa itsura nito.
Aba, ito ay isang banga. Buo pa ang banga na ito. Sayang naman kung iiwan ko ito rito.
Itinabi ni Pepito ang mga kahoy na panggatong na kanya sanang ibebenta sa merkado. Iuuwi niya muna ang natagpuang banga at saka muling babalikan na lamang ang mga panggatong. Nang makalabas ng kagubatan ay saglit na nagpahinga si Pepito dahil naramdaman niyang bumigat ang banga na kanyang pasan. Nang silipin niya ito, ay laking pagtataka niya dahil may laman ito.
Palay? May laman palang palay ang banga na ito. Ngunit kanina ay wala naman ako nakitang laman sa banga na ito.
Ipinagkibit balikat na lamang ni Pepito ang kanyang nakita at inisip na lamang na hindi niya nakita ang palay na laman ng banga dahil siya ay nagmamadali kanina.
Huy, Pepito! Tila isang banga ang dala mo.
Medyo nagulat si Pepito sa biglang pagsulpot ni Simon. Si Simon ay kaibigan ni Pepito at dahil nakadama ng pagod si Pepito, ay nagpatulong siya kay Simon upang maiuwi ang banga. Ngunit hindi siya tinulungan nito. Pasensya ka na, Pepito. Kailangan kong pumunta ng gubat upang manghuli ng ibon. Hindi kita matutulungan. Teka, ano ba ang laman ng banga at bakit tila napakabigat niyan? Ah, ito ay puno ng mga butil ng palay. Kung gayon ay itapon mo na lamang ang palay upang gumaan ang banga at nang hindi ka mahirapan sa pagbubuhat nito. Ngumiti lang si Pepito at sinabing pagtsatsagaan niya na lang buhatin ang banga. Sayang din ang mga palay. Pwede ko itong ibilad at ilang araw lang ay pwede na itong maging bigas at maaari kong isaing. Para kay Pepito, sa kanyang salat na buhay ay napakalaking bagay na ang mga butil ng palay. Nagpatuloy si Pepito sa paglalakad, ngunit hindi pa siya gaanong nakakalayo ay tila mas bumigat ang dala niyang banga. Kung kaya't muli na naman siyang huminto at naupo sa isang malaking bato.
Muli niyang tinignan ang laman ng banga dahil sa kuryosidad kung bakit biglang naging mas mabigat ito kaysa kanina. At muli siyang nagtaka dahil ang kaninang palay na laman nito ngayon ay naging mga butil ng mais.
Ha? Mais? Ngunit kanina ay mga butil ng palay ang laman nito.
Kinusot ni Pepito ang kanyang mga mata sa pag-asang muling magiging butil ng palay ang laman ng banga. Ngunit sadyang butil ng mais ang laman nito. Hay nako, marahil ay dala lamang ito ng labis na pagod kung kaya't inakala ko na butil ng mga palay ang laman ng bangang ito kanina. Ilang saglit pa ay muling ipinagpatuloy ni Pepito ang paglalakad upang makauwi. Tiniis niya ang mabigat na pasan dahil para sa kanya na isang dukha ay mahalaga pa rin ang mga butil ng mais. Sa kanyang paglalakad ay nakasalubong niya si Jepoy. Si Jepoy ay isa rin sa kanyang mga kaibigan. Nakiusap siya rito na kung maaari ay tulungan siya nito na buhatin ang banga hanggang sa makauwi siya.
Ako ay galing pa sa kagubatan at pasan ko ang banga na ito. Kaya't ako ay pagod na pagod na. Maaari mo ba akong tulungan upang madala itong banga sa bahay ko?
Ngunit muling nabigo si Pepito. Tumanggi si Jepoy at sinabing magpapalipad na siya ng saranggola sa bukid.
Kapag mamaya ko pa pinalipad ang aking saranggola ay malamang mainit na ang araw at wala na ang malakas na hangin. Pasensya ka na, Pepito.
Napangiti na lang si Pepito at sinabing ayos lang sa kanya. Pagtsatsagaan niya na lang na dalhin ang banga kahit ito ay mabigat.
Ano ba kasi ang laman ng bangang yan at sinasabi mong napakabigat niyan?
Ah, mga butil ng mais ang laman nito?
Kung ngayon ay, itapon mo na lang ang mga butil ng mais upang gumaan ang banga at nang hindi ka na mahirapan.
Tumanggi si Pepito at sinabing mahalaga para sa kanya ang mga butil ng mais. Maaari niya itong itanim at ang iba ay pwede niyang ipakain sa kanyang mga alagang manok. Kaya't tiniis ni Pepito ang pagbubuhat ng banga. Ngunit sadyang mabigat ito at sa kanyang pakiwari ay nadagdagan pa ang bigat nito kaysa kanina. Inisip niya na marahil ay labis lang ang kanyang pagod kung kaya't ramdam niya na lalong bumigat ang banga. Sa ikatlong beses ay nagpahinga si Pepito at umupo. At sa kanyang kuryosidad ay sinilip niyang muli ang laman ng banga. At laking gulat at pagtataka niya dahil ang laman nito ay mga butil ng bato.
Ha? Di yata at sobra ng pagod at gutom ko. Kanina ay mga butil na mais ang laman ng bangang ito. Ngunit ngayon ay mga maliliit na butil ng bato na lang.
Napakamot na lang ng ulo si Pepito at inisip niya na lang na maaaring nahihilo na siya sa labis na pagod at gutom kaya't nag-iiba na ang paningin niya sa mga bagay.
Ang mga butil ng mga bato na ito ay maaari ko pa rin magamit bilang panambak sa lubak ng aking bakuran. Mahalaga pa rin kahit mga butil lamang ito ng mga bato.
Maya-maya ay nakita niya si Kaloy na aktong aakyat ng puno ng niyog. Si Kaloy ay isa sa kanyang mga kaibigan. Tinawag niya ito at nakiusap na kung maaari ay tulungan siya nitong buhatin ang banga pauwi sa kanila dahil siya ay labis-labis na ang kapaguran. Dahil buhat niya ang banga na iyon mula pa sa kagubatan. Ngunit sa ikatlong beses ay tinanggihan siya ng isa sa kanyang mga kaibigan at sinabing kailangan na nitong makaakyat ng puno ng niyog at makakuha ng bunga nito.
Ano pa naman ang pangalan yan, Pepito? At bakit mo nasabi na napakabigat nito?
Ah, mga butil na mga bato ang laman nito.
Butil ng mga bato! Mula sa kagubatan ay inuwi mo ang bangang yan at ang laman lang pala ay butil ng bato.
Biglang napatawa si Kaloy at sinabing isang malaking kalokohan ang ginawa ni Pepito.
Dapat ay hindi mo na pinaabot pa dito yan. Dapat noon pa lang sa kagubatan ay itinapon mo na ang mga bato upang maging magaan ang pagdadala mo sa banga.
Napakamot na lang ng ulo si Pepito at tiniis niya na lang ang bigat ng kanyang dala. Ngunit habang papalapit ng papalapit ang kanyang bahay ay lalo pang nararamdaman ni Pepito ang pagbigat ng banga na halos dumoble ang bigat kaysa kanina. Kaya't halos gumapang sa labis na pagod at gutom si Pepito. Maiuwi lamang ang banga. Nang sa wakas ay nakauwi si Pepito ay inilapag niya sa lamesa ang banga. Kumuha siya ng baso upang pawiin ang uhaw. Ngunit hindi pa man siya nakakainom ng tubig, ay napatingin siya sa mga bagay na nasa ibabaw ng lamesa.
Mga butil ng palay, butil ng mais, at mga butil ng bato. Ito ang mga butil na nakita kong laman ng bangang ito kanina. Saan galing ang mga bagay na ito?
Napukaw ang pansin ni Pepito at napatitig siya sa banga na noon ay tila kumikinang ang loob.
Kung naririto ang mga bagay na ito sa lamesa, ay ano naman kaya ang laman ng mga banga na ito?
Dahan-dahan niyang sinilip ang laman ng banga at sa kanyang labis-labis na pagkagulat ay kumikinang ang laman nito. At nang kanyang dukutin ang laman at titigan ay hindi siya maaari magkamali dahil ang laman ng banga ay mga butil ng purong ginto. At nagtataka man ay ginamit ni Pepito ang mga ginto upang magbago ang kanyang buhay. Ang mga butil ng mais at palay ay itinanim niya at ito ay lumago sa napakalaking lupain na kanyang binili. At ang mga bato ay inilagay niya sa gilid ng isang maliit na sapa kung saan naglagay siya ng maliliit na isda at inalagaan ang mga ito. Dahil sa kababaan ng loob ay hindi kinalimutan ni Pepito na mamahagi ng biyaya sa kanyang mga kanayon na higit na nangangailangan. Samantala, ang matandang babae na tinulungan ni Pepito sa kagubatan ay matamang nakatanaw sa kanya habang nakangiti.
Hindi ka natatubili na ako ay tulungan. Kahit ikaw man ay labis na nagugutom at nauuhaw, ay ibinigay mo pa rin sa akin ang para sa iyo. Gayon din, ay maaari mong itapon ang mga bagay na makakabigat sa iyong paglalakbay. Ngunit imbis na itapon, ay labis mo pa rin itong pinahalagahan. Kaya't nararapat lamang na mapunta sa iyo ang mahiwagang banga dahil batid kong ito ay iyong pagyayamanin.
Hanggang dito na lamang at nawa ay mayroon kayong natutunang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.